Hindi tumitigil ang Philippine National Police sa paghahanap kay dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag. Sinabi ito ng PNP makaraang sabihin ni DILG Secretary Jonvic Remulla na malapit nang mahuli si Bantag. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, may natatanggap silang impormasyon hinggil sa lokasyon ni Bantag, partikular na sa norte.
Without giving too much details, ay hindi po tumitigil yung ating tracker teams at yung ating naman mga efforts are being reported po kay Chief PNP and even our SILG. And I'm just assuming that the SILG mentioned the possible arrest of Bantag in the coming days, if not weeks po, ay there are reports reaching his office po.
Bagamat wala pang indikasyon na nakalabas na ng bansa si Bantag batay sa Bureau of Immigration, hindi naman isinasantabi ng PNP ang posibilidad na gumamit ito ng backdoor para makalabas ng bansa.
Wala pa naman pong indication na nakalabas po siya ng bansa, but again, history will tell us na even without the certification coming from BAD na nakalabas, ay may mga personalities po tayong nakalabas using the backdoor po. So there is also a possibility, but we are of the belief na yung ating hinahanap po na isang high profile wanted person is still around our country po, at particularly somewhere up north po.
Muli namang nanawagan ng PNP kay Bantag na sumuko na at harapin sa korte ang mga akusasyon laban sa kanya. Si Bantag ay pinaghahanap ng batas dahil sa kasong murder kaugnay ng umano'y pagpatay nito sa broadcaster na si Percy Lapid.
We cannot say categorically na he is unarmed and dangerous, but we have to also consider his background. He is a former Marine soldier, graduate po siya ng academy. So definitely, in terms of handling guns, ay talagang alam niya humawak ng baril. Pero sabi nga natin, hopefully, kung nakikinig po siya ngayon, nakikinig yung kanyang mga kamag-anak, mahal sa buhay, mga malalapit sa kanya, hindi na po sana humantong sa ganun na magkakaroon pa ng sakitan or worse, may masasaktan pa doon sa magkabilang side po. And we are openly appealing to him to face the music.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.